JJ Redick nagsorry na sa mga fans ng Los Angeles Lakers at Max Christie ibabalik sa Lakers kasama ang center na si Daniel Gafford. Pero bago yan, sa isang post-game interview, nagsalita si JJ Redick upang ipaliwanag ang dahilan kung bakit mas pinipili nilang gumamit ng small ball sa halip na tradisyonal na lineup na may dominanteng sentro. Ayon sa kanya, ito ay isang trade-off. Kapag ginagamit nila ang kanilang center, bumababa nga daw ang kanilang scoring efficiency, kaya't mas minabuti raw nilang gamitin si LeBron James sa posisyon ng power forward, kahit hindi ito ang natural niyang laro. Totoo naman ang obserbasyon ni Redick, mas mabilis ang daloy ng opensa at mas maraming spacing kapag small ball ang taktika, pero hindi lahat ay sang-ayon. Sa segment ng Inside the NBA, binanggit ni Kenny Smith na hindi dapat nilalagay si LeBron sa 4 dahil nalalagay ito sa mas physical na banggaan sa loob, bagay na nakakapagod para sa isang veteranong tulad niya. Mas mainam daw kung nasa tres si LeBron kung saan may physical advantage siya laban sa mga small forwards. Ngunit ang problema nga raw ay hindi epektibo ang opensa kapag andun ang kanilang center, kaya't sakripisyo ito sa depensa para lang sa mas maayos na opensa. Sa kabilang banda, si Charles Barkley naman ay nagbigay ng prangkang komento kay Luka Doncic. Ayon sa kanya, kung gusto ni Luka na pangunahan ang Lakers next season, kailangan din nitong seryosohin ang depensa at hindi puro opensa lang. Hindi sapat ang talento kung hindi ito sinasamahan ng tamang kondisyon sa katawan. Pinaalala rin niya na noong nakaraang taon, pumasok sa NBA Finals ang Dallas dahil sa pagkuha ng mga big men na may depensa, isang suportang elemento sa tambalang Luka Kyrie at hindi dahil sa kanyang opensa. Samantala, may inilabas naman na trade proposal si Trevor Lane na magpapabalik kay Max Christie at magbibigay ng isang legit na center sa Lakers. Sa trade proposal na ito ay kinabibilangan ito ng tatlong koponan sa NBA, ang Chicago Bulls, Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers. Ang panukalang ito ay may layuning makinabang ang bawat team batay sa kani-kanilang pangangailangan. Sa panig ng Chicago Bulls, makukuha nila sina Maxi Kleber at Dalton Knecht mula sa Lakers, pati na rin ang 2026 at 2028 pick swaps. Sa ganitong kalakaran, magkakaroon ng karagdagang shooting at versatility ang Bulls. Si Kleber ay isang solidong defender at floor spacer, habang si Knecht ay may potensyal bilang scorer. Ang draft assets naman ay makatutulong sa kanilang long-term rebuild. Para sa Dallas Mavericks, makukuha nila sina Ayo Dosunmu at Gabe Vincent mula at isang 2031 first-round pick mula sa Lakers. Si Dosunmu ay isang batang guard na maaasahan sa depensa at playmaking, habang si Vincent ay may playoff experience na maaaring makatulong agad sa backcourt ng Dallas. Ang dagdag na draft pick ay bonus na pwedeng gamitin sa hinaharap. Sa Los Angeles Lakers naman, makukuha nila si Daniel Gafford at Max Christie mula sa Dallas Mavericks. Si Gafford ay isang athletic big man na kayang magbigay ng rim protection at lob threat, bagay na swak sa playing style ni LeBron James at Luka Doncic. Sa pagsama ni Gafford ay mapapalakas nito ang frontcourt ng Lakers at nadaragdagan ang kanilang physicality. Kung maisasakatuparan ang trade na ito, malinaw na may benepisyong matatamo ang bawat team. Ang Bulls ay makakakuha ng mga batang talent at picks. Ang Mavs ay magkakaroon ng depth at future asset, habang ang Lakers ay mas lalakas sa kanilang win-now mode. Isa itong trade scenario na kapanapanabik at posibleng maging win-win para sa lahat.